Hi guys, kakain kami dito sa Sangkalan. Dito sa West Avenue. Ha? Ay, ito yung sa Sangkalan. Plain lang sa akin. Yan na, order time. Ano yung gusto nyo?
Laing.
Meron laing. Sasarap naman yan.
Wow! So, isang bangus na lang kaya?
Palitan mo Mas okay yun.
Ha?
Kaya yun. Bakit daw?
Ano? Ano
Isang sisig bangus na. Siyempre, bangus belly steak. Charot. Di siyang dami na masyado. Amo, gimong tayo pa yung mga.
Isang sisig. Ano ba?
Sarap. Okay, mamaya ulit, guys. First bite, colchicine. May one. Sika ti pauso niya. Ito naman hindi.
I want you just the way you are.
Ay, hindi pala sa amin yan. <laughs> Wow, mali. <laughs> Sa kabila pala.
Oo. Bangus sisig, sir.
Oh, dito daw.
Yes, sir. Hindi, pero yung isa kanina yung sa kabila.
Di, ano?
No. Ayan.
Ayan na, laing. Bangus sisig. Wow, liempo. Nagado talaga ata eh. Okay. Panalo.
Dito po ang sisig yun.
Kainan na. B.
Ulo ng salmon.
B. Kain na.
Okay na po yung order na.
Sarap naman.
Ito.
Kainan na.
Oy, review mo na. Bakit parang yung itsura mo na <laughs> kakunot noon? Kasi masarap.
Sarap. Sarap ng laing. Lasang laing.
12 seconds later.
Simot. Simot.
Masarap lahat. Panalo. Sisig, bangus sisig. Laing.
Sinigang na.
Sinigang na salmon. Panalo.
Lumayong ka nga, Bi.
Panalo.
<laughs>
Subukan niyo dito sa West Ave.
Meron pa yung liempo.
Liempo, pati liempo.
Oh, outro.
Tignan niyo yung mukha ko.
Ha?
Tignan niyo yung mukha ko, masasarapan.
Wow!
<laughs> Sige, mga kapa, bye-bye na. Bukas ulit.